Guys, welcome back to our YouTube channel.
Pinapakita ko ito, ito ang kaya ng Western culture na.
This is me, Julian, and this you, Pasok.
Kaya.
And we're in another vlog, vlog, vlog.
Pag mahina-hina, hindi nakita din na kuwan.
Part two do sa Yaya for a day.
Pag mahina, yung walang alam sa technology nga nangyayari.
Oo.
Yaya for a day, tama. Ako ulit yung Yaya and yung Madam.
Kala nila gawa ng Diyos, mga ganyan. Sabi, ay, magpinasal na kayo, ganyan.
Yung part two kasi kagahapon, tinawag ako kaya hindi namin natuloy.
Hindi. Ginawa talaga ng Diyos.
So yun, napapansin niyo nakatali ako pero di pantay-pantay ba?
Pantay naman.
Hindi naman. Ito mas mataas sa kanya. So, ano nga yung papaano mo sa akin? So, saan na tayo nun?
Wait lang, maglilista muna ako.
Wait lang, oo. Ito muna sa papasagot mo sa akin. Lang. Ito na, papasagot mo sa akin.
Bumili akong kape.
Sasagutan ko muna to bago ko.
Makabili ka?
Ay, ito nga pala yung papakilala ko, papakilala ko nga pala sa inyo ang aking
Walang luto si Emma, no? Wala.
Hindi nagtinda?
kapatid na bunso na, ano pangalan mo?
Wala! Walang luto ngayon.
Ano pangalan mo?
Lucas!
Lucas. Ano ba nin? Lucas po ang pangalan niya.
Ano meron kaya?
Ito po.
Sumo.
Sabi mo, Lucas. My name is Lucas.
Si Sumo na Kasi niya ko na lang sa
<laughs> Ang cute, no? Andito pala siya. Sasagutan ko muna to.
ah, yung ito ah, mamaya.
Sana. Four divide divide one hundred.
Mamaya.
Sagutan nyo. Question one. Lagay nyo dyan sa, alam nyo na, sa comment section.
Lucas! Lucas!
four divide divide one hundred. Alangan. Tama ba ako? Wait lang ha.
Lucas!
Wait lang, bibilang ako.
Oh, bye-bye!
one, two, three, four, five.
Bye-bye, Lucas! Piso.
Hmm. Okay na.
Lucas!
Ito naman, na one hundred divide divide one hundred. Idi one, di ba? At dapat papasagot ko sa inyo. Ah. Number two yun ha. Number two. Naman. Number three, question forty-five divide divide forty-five. Answer is, dito lang oh. Hmm, isang ganun na lang ah. Ah. Ito naman, fifty divide divide one. Question is five divide divide one. Answer is one divided by zero.
Ay, kulang yan.
Answer is,
Kulang. Lucas!
okay na, tapos na ako.
Lucas!
Madam, tapos na ako.
Masarap? Hmm?
Ako na po mag-check.
Nagka, oh, i-print ko muna to, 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 to.
May, may, may calculator pala dito.
I-print ko muna to. Ano, assignment ng mga field trip. Hindi pa, hindi ko alam pa yung field trip.
Tama.
Mga printing.
Ice cream yung kapatid ko.
Printing ba?
Mm-mm.
Ang mahal naman.
Wala magche-check?
Wait lang.
Ang mahal. Pagkatapos nito,
Wala gatas ko. Ito gatas mo. Ito gatas mo.
ah.
Tapos na.
Ba?
Lucas.
Ba't hindi ate yun?
Tapos na. nine over ten ako.
Hindi siya kakain.
Paano ba?
Pinasagot ko lang sa inyo hanggang five.
Wala na wala tatay.
Tatay.
Kung nakikita nyo naman yung naka-yellow dyan, ay kapatid ko rin yan. Tignan nyo naman. Tinanggal yung tali! Pakaburat nito.
Lu.
Oh.
Sorry. Sorry.
Bye-bye.
Sorry. Wait lang, mamaya na. Ano nga yun?
Bye-bye.
Papasagot, yung papaano mo sa akin, ay mag-ayos ng mag-ayos ng higaan. Ito, nakayos na ako.
Mag-ayos ng higaan.
Yo, tulog mo. Pakyo ka dyan, YouTube yan. Ay, lagyan mo sa YouTube. Muntik kasi.
Saan ako?
Ano ba yun? Mag, yung linis, paglinis ng, ng lamesa, nalinis na namin kagabi.
Ano? Oo, sige.
Hmm, tapos na.
I-ano ko na to.
Subuan ng pagkain si si Madam.
Babak
Nasa rep pala yung ano.
Hindi nga, baka hindi nga pumayag. Pag pumayag, eighty lahat. Kung pumayag, mukhang hindi papayag.
Aray ko. Dito yung rep. Ang liit naman ng rep namin. Ito na nga. Ito na. Tinapay ni Madam. Tingnan niyo naman, may kagat na siya. Kasi kina kinakain ko na yan kay Madam. Ito na po, Madam.
Ba ano yung nabili mo?
Alin?
Mag-comment lang kayo kung anong gusto nyo. Mag-prank kami.
Sa?
Mag-YouTube kami.
Oo.
Oh.
Kasi sa akin.
Rep.
Ito, nandun sa may pinto.
Pengi nga ako, kas.
Tapos yung isa,
Bait naman ng kapatid ko.
sa may dulo. Sa bahay ah, bahay yun ah.
Kita ko.
Sige, dito ka manood. Antayin ko lang yung ganyan.
Dito ko. Pengi ako. Ay, lagyan natin.
Nanonood ako
Pengi ako. Wait lang. Pengi ako.
Nanonood ako kay Dennis.
Wait lang.
Ay, four fifty-seven na.
Lagyan natin.
Do.
Wow!
Pauwi na si Kuya Angel ata.
Masarap yan.
Wala nga customer. Kasi bakasyon na.
Huwag na lang kanya, bigyan mo.
Wala nga kanya.
Lang.
Si Angel hindi tumitingin sa G
Bakit? Na ano may G, ano meron sa G C? Magpiprint na ba? Wala ba kayong report? Wala. Wala kayong report na kailangan isubmit na kagaya kanina sa
Wait lang ba? Meron.
meron.
Pero sa ano pa yung papagawa?
Yung sa ano, yung sa meron pa kay Rocky, anim na page. Kay Rocky.
Mm.
Oo, pumunta. Rocky Tamayo. Sumama. Ah, hindi ka sumama? Kaya siguro pinagawa ng ganyang project, anim na pages. History ng Encanto, history ng Dreamlab, history ng Adidas, history ng ano pa, Nuvali.
Tapos na pala kami. Pero sasayaw muna kami. Joke lang. Ano sa bale? Ano sa...
Bye-bye.
Bye-bye, guys! Well,